Narating ko ng Manila, nag-ano din ako dito. Dahil subukan ko, pinalo ako ng amo ko ng sandok. Kasi tawag nito, nangangato, nangaano, sila nangatulong, nangamuhan ako.
So, ibig sabihin ikaw yung tipong, kumbaga, parang kasambahay, parang gano'n yung dating?
Yeah,
Pero kumbaga bato-bato ka kasi galing ka sa mga bruskong trabaho sa probinsya, 'di ba?
yeah. As in, ang dami kong ano doon, as in, bruskong tao ako, bakla ako, pero <laughs> ako kasi nagkarga
Oo. Mm.
Nakaka-proud naman din yun.
ako ng tubo, nagkarga ng tubo, pero sabi ko nga, ano, pangarap ko talaga, sana magbago naman takbo ng buhay ko, hindi lang ako forever na ganito, forever naging kasambahay, na nangamuhan na pa rin inalipusta ng amo, na pinapalo ng amo kung ano-ano, pero ayun, binigay sa akin ni Lord na ganito.
Mm.
Ayan na, tutulo na nga.
Ay na, grabe, 'di ba?
Sinasabi mo, buti lang may baon akong paypay sa babe ko. Ayan na, tutulo na.
<laughs> Yung tissue natin nasaan na pala? On the way na, oo.
Oo, nandi, ano, totoo, pero sabi ko, habang may pangarap kasi, ano, habang may pangarap ka, i-ano mo lang, ituloy mo lang kung may pangarap ka, abutin mo, wag kang susuko na hanggang ganito ka lang ba.
Tama, tama. Oo, correct. Susuko.
So, kailangan ano ka lang, abutin mo kung anong pangarap mo sa buhay.
Sa lahat ng paraan na makakaya mo.
Totoo.
Oo, 'di ba? Yun ang maganda diyan, hindi sumuko si Sugar.